Hi everyone! At yung video na nga po na to ay sobrang tagal na talaga at ngayon ko lang nakita sa cellphone ko. At kung mapapansin nyo nga po ay medyo maliit pa dyan si baby, pero one year mahigit na rin siya niyan.
Ko.
Day off nga po pala yan ni Jay at sabi ko ay gusto kong pumunta dun sa may Sanchong Night Market kasi gusto kong magpabili sa kanya ng bag at saka tsinelas. Medyo malamig pa nga nung time na to kaya naka long sleeve si baby at ang cute talaga niya. Ang sarap kurutin ang pisngi.
Nge.
Nag-Uber nga lang pala kami kasi kapag sa bus ay sobrang nahihilo talaga si baby at nagsusuka siya. Nakakaawa kapag nagbabiyahe kami, lalo na pag matagal. Lahat na nga ay namana yata sa daddy niya. Mahiluin din kasi si Jay sa biyahe.
Kap
Pag nag-Uber kasi kami mga fifteen minutes lang or twelve minutes, nandun na kami sa pupuntahan namin. Tapos hindi pa masyadong nahihilo si baby. At pagdating nga namin doon sa night market, sabi ko gusto kong kumain ng takoyaki kaya pumunta kami dito ni Jay. Ang sarap kamo niya. Si Jay naman ay kung ano talaga yung gusto mo at sasabihin mo sa kanya, bibilihin naman niya basta kaya namin.
Yan. Lal
Lalong-lalo na pagdating sa pagkain, lahat talaga go ng go lang si Jay pagdating sa pagkain basta mabusog kami at walang masasayang. At pagkatapos nga po dun sa may takoyaki ay sabi ko sa kanya gusto kong kumain ng ihaw-ihaw kaya pumunta po kami dito.
Yang.
Kumuha lang naman kami ng kakaunti. Ang sarap ng scallops na yan, no? Yung white na yan. Ang sarap talaga niyan as in. Kaya sobrang swerte ko talaga kay Jay.
Kin.
Sobrang blessed ko na nakilala ko siya at minahal niya ako. <laughs> Sana all. Kaya thank you Lord sa asawa ko. At maraming choices talaga ditong ihaw-ihaw.
At
Tapos may thirty-five, may twenty-five. Depende sa kung anong ihaw-ihaw ang kukunin nyo. At ayan, luto na nga at kumain na kami dito sa gilid. At takam na takam na talaga ako ng time na yan. At kain kung kain lang talaga kami.
At
Bahala na yung mga nasa paligid <laughs> namin. Basta kami mabubusog at nag-e-enjoy.
di
Dito naman sa Taiwan ay wala talagang pakialamanan. Bahala kayo sa buhay nyo. Yung ganyan yung mga tao dito. Kahit anong pang suot nyo, wala silang pakialam, wala silang masasabi. Sobrang favorite ko din yung bell pepper na yan na iniihaw nila.
sabi
Kaya kapag pupunta kami sa night market at bibili kami ng ihaw-ihaw ay hindi talaga mawawala yung bell pepper na yan.
kaya
At habang nagvo-voice over nga ako ay natatakam din talaga ako sa mga pagkain ko dyan.
at
At after nga po namin kumain ay ayan, dumiretso na kami dito sa mga bilihan ng sapatos at tsinelas.
no
Kaso nga po ay sobrang liit ng paa ko, wala talaga nagkakasya sa akin.
pahirap
Pahirapan talaga ako bumili ng sapatos at tsinelas kasi nga yung size ng paa ko, kapag bibili ako sa kid size, yung pinakamalaki sa kanila. Syempre, madalas nawawala na rin yung walang stock. Tapos kapag sa adult naman ako bumili, dapat yung pinakamaliit ng adult. Eh, madalas wala ding stock sila. Sobrang nakaka-enjoy din talaga pumunta dito sa may Sanchong Night Market.
noon.
Kaso nga kami nung time na to ay hindi talaga namin medyo na-enjoy kasi nga si baby pa naiyak, dede ng dede ang gusto. Ganito pala talaga ang buhay ng breastfeeding mom, no?
To
Kahit saan talaga abutin si baby, pag gusto niyang dumede, go lang ng go. Pero laki din talaga natitipid namin, gawa nga sa akin si baby na dede.
health
Healthy na, matipid pa, o diba? Yun na lang talaga yung niisip ko lagi. At after nga po nun ay pumunta kami dito sa bilihan ng bag kaso wala din naman akong nagustuhan kaya hindi kami bumili.
age at
Tuwing day off lang talaga kami ni Jay nakakagala. Minsan nga sa bahay na lang din kami kapag sobrang init ng panahon. Ayaw na namin naggagala kasi nakakapagod talaga as in. Ay sobrang lapot na lapot ka na kapag gumagala.
in
Ayaw na ayaw namin ni Jay yun. Tapos iyak pa ng iyak si baby. Kaya madalas team bahay din talaga kami o kaya doon na lang sa mall na malapit sa amin, yung nalalakad lang namin.
kaya
Hanggang dito na lang po.
hanggang.
Salamat sa panonood. Please don't forget to like and follow. Bye-bye!